Hello, hello, Scorpio Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for August 25 hanggang 31. So Scorpio, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo ha and leave the rest. Use your intuition para makuha nyo po yung para sa inyo. And then meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lamang po ha. Huwag niyo po isulat sa baba, sekreto lang natin yan. And I will answer that at the end po. So stay tuned for that. So Scorpio, thank you again for all of your donations po ha. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads, malaking bagay po yun para sa akin para po makalaban tayo every day. And thank you for your support, for your love, and for not skipping the ads. Thank you, thank you po. So Scorpio, na naghihintay sa inyo ngayong buong August 25 to 31, inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Strength card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Fool card. Lovely, lovely, lovely. In the area of what you need, you have the King of Cups. Beautiful. In the area of what's affecting current energy, you have the King Knight of Swords. In the area of your near future, you have the Eight of Wands. Love, and Seven of Wands rather. I'm sorry. Seven of Wands. <laughs> Kaya pa ba? Kaya pa, kaya pa. In the area of your challenge for the week, you have the King of Wands. King and two kings are here. Talaga namang nag-uumpukan na passion and the heart. Ano? In the area of your fortune, you have the Eight of Cups. Ooh, interesting. In the area of your divine messages, you have the Two of Cups. Beautiful. At ang outcome mo for the week, Scorpio, eto yon. Mamaya sabay-sabay siya bubuksan at the end of our reading. Okay? But first, ano muna lingering energy in your background? You have, wow, Nine of Cups. Alam mo na, Scorpio, kung lagi po kayo nanonood sa akin, alam mo na na kapag lumalabas si Nine of Cups, eto na yung moment mo to make a wish. So ngayon, take a pause, breathe, and then pumikit ka, i-wish mo na yung gusto mo i-wish because Nine of Cups is a wish fulfillment card. Your spirit guides and the angel guides are around you, listening and feeling the frequency of your prayer. Kaya idasal mo na yan. Kung medyo mahaba-haba, edi i-pause mo muna tong video and come back to me pagtapos na yung wish mo. Okay? So, wish fulfillment is the time for you to really chase something that is closer to your heart, closer to your dreams, closer to your goals. Ano ba yung mga bagay this week, Scorpio, na magpapaligaya sa'yo? Yung mga bagay na gusto mo talagang gawin pero before, isinantabi mo kasi sabi mo, para sa ibang tao, para sa kanya, para sa magulang, para sa anak. Pero ngayon, ano yung fulfillment ng puso mo? Ano yung magpapaligaya sa'yo? Yun daw ang kailangan mong habulin this time. At meron ka daw wish eh. So parang sabi ng spirits mo, ano yung wish na yan na gusto mo makamit, gusto mo makuha? Kailangan na yan aksyonan, kailangan na yan gawin. Okay? Kasi here, on August 25 to September 19, Venus po is in Leo. Ito po ay sa inyong astrology and planetary alignment ha, para kay Scorpio. Nasa it In-encourage ka pagpasok ni Venus sa Leo on August 25 onwards na maging more visible and assertive ka sa mga bagay na gusto mo. Okay? Sa full August 25 hanggang September 19 na, ilaban mo yung gusto mo. Ilaban mo yung pangarap mo. Okay? Be assertive. This is a great time to express your desires, your leadership qualities, and your leadership desires, and also your mga pangarap or talents, no? Sabi ng spirits mo, ito na yung pagkakataon na habulin yung pangarap na yan, kaya don't waste your time. Nakita ko na ito na yung simula. Ito na yung simula na kina-cultivate mo. Ano ba yung gusto ko? Ano yung ayaw ko? Ano yung pangarap ko? Ano yung mithiin ko? Saan ba ako magiging fulfilling? Saan ba ako magiging satisfied? Yun ang kailangan mo isipin this time, okay? At your center, you have number 8. 8 is a card of abundance and power, no? You have two eights here. Yes, may power ka to do something, may power ka to start something, and may power ka of abundance. So makakamit mo yung mga bagay na gusto mo. Basta meron ka lang assertiveness at pagkilos, okay? Especially here with the Strength card. Strength card is all about your power, consistent power, no? Most especially sa iyong astrology, Scorpio, on August 28, okay? Makinig ka, on August 28, ito ay una sa limang Uranus and Neptune sextile. May limang beses na mag-sextile si Uranus and Neptune this time. Pero ito yung una, no, on August 28. And it is urging you or encouraging you, Scorpio, na i-build mo yung trust mo o tiwala mo sa iyong sarili at maging consistent ka. Consistent effort, consistent na performance, and maliit man at paulit-ulit na effort at action in your part para makuha mo yung gusto mo more than yung mga drama-drama. Okay, parang gusto ko to, gusto ko yan. Sigaw ka ng sigaw, drama ka ng drama dyan. Pero ano yung hakbang na ginagawa mo? So ngayon, ini-encourage ka ng Uranus to Neptune sextile on August 28 na talagang magtiwala ka lang sa iyong consistent effort sa araw-araw mo ginagawa. Diba, tinan mo, meron kang infinity sign. Ibig sabihin, paulit-ulit ka ng tinest ng pagkakataon. Paulit-ulit mo lang ginawa. At yan, pagkakaroon niya ng bunga. Your repeated action and consistent and small actions will help you attain what you want. More on gawa and saka na yung drama, okay? Ngayon, wag mo na munang intindihin yung mga drama-drama ng ibang tao sa paligid mo. Kailangan yung effort mo dire-diretso at maging, ano ka dyan, magkaroon ka ng katatagan na ituloy yan, okay? Strength cards being clarified by the Justice card. Yes. Ngayon, sabi ng spirits mo, basta nasa panig mo ang katotohanan, nasa panig mo yung tama, wala kang dapat ipag-alala. Wala kang dapat ikabahala, okay? You're standing on the truth. Alam mo yung tamang gagawin, alam mo yung tamang sistema, alam mo yung batas. Gawin mo lang yon ng paulit-ulit at mag-focus ka lang dyan. Everything will be given to you. Time mo talaga to para kumubra ka ng good outcome. Okay, this good karma, Justice card is doing good, reaching good. Doing bad, reaching bad. So ngayon, kailangan gawin mo lang yung tama, ha, para makubra mo rin yung tama. At magtiyaga ka lang, it will be fine. Okay? Nakita ko naman na yung pinagtiyagaan mo, magbubunga ng maganda at kukubrahin mo yung good harvest from your hard work. Okay? Napakaganda for you.
In the area of what you want, you have the Fool card. You want to start na. Gusto mo na mag-start ng bagong trabaho o bagong pagkakataon. Ano? Some of you baka gusto na magtayo ng bagong negosyo or sideline. Meron sa inyo baka gusto magtayo ng barbecuehan o magsimula ng online selling, mag-start ng tindahan, ganyan. So, meron kang simula this time na gusto mong ilaban, gusto mong itry, ganyan, na hindi mo pa to nagagawa before ha, hindi mo pa to natatry dati. Pero ngayon parang, why not subukan ko? No, ngayon malakas ang loob mo, no, na mag-try ng something from scratch. And parang tumutugma naman to sa iyong astrology and planetary alignment because on August 30 and 31, sa dulong-dulo talaga ng August, on the last 2 days, Mercury Chiron trine. Kaya magka-trine sila, brings positive and healing news on job, on career, and earnings. So parang mayroong paglago sa iyong kaperahan, may paglago sa iyong trabaho, may paglago sa iyong career. And probably ito'y ano yan, parang promotion or new job. So talaga meron kang bagong simula o bagong pagtaas sa trabaho mo o sa career mo. Kaya ilaban mo yan and ito na yung simula ng pag-angat mo, okay? Fool cards being clarified by you have the Two of Pentacles. Yes, ngayon gusto mong ibalanse ang buhay mo na parang gawa ko ng gawa, meron akong kailangan bayaran dito, meron akong kailangan bayaran doon, meron akong responsibilidad dito, meron akong responsibilidad dyan. At some point, parang hindi ka na makahinga, Scorpio. Nararamdaman ko yung parang lahat na lang ikaw ang humahawak, lahat na lang ikaw ang gumagawa. Kaya parang gusto mo magkaroon ng bagong pagkakakitaan, gusto mo magkaroon ng bagong stream of money para lahat ng pinapanghawakan mo ay mapanghawakan mo ng sabay-sabay. Halimbawa, meron kang bills sa kuryente, sa tubig, sa bahay, sa upa, sa renta, sa kotse, meron ka pang school tuition fee, lahat binabalanse mo all at once. Kaya parang gusto mo mag-try ng bago. Eh. Sabi mo, pag meron akong tinry na isa, baka ngayon this time around, mabalanse ko na. Lahat makaya ko na. No? You're now learning the dance of your life with this brand new beginning. And nasa diskarte mo yun, nakita ko. And bilib ako sa'yo kasi gusto mo na mag-try ng bago. Kasi parang sawang-sawa ka na sa paulit-ulit na nangyayari and you want something new, okay? In the area of what you need, you have the King of Cups. Kalmahan mo lang ha. Mag-relax, mag-relax. Especially at the end of August because sabi ng astrology mo, this is a time for you to really crave for privacy and rest. Pahinga, pahinga. Kalma lang, kalma lang. Huwag kang magpapakapagod, huwag kang magpapakagupo sa gulo ng paligid o sa conflict ng ibang tao o drama ng ibang tao. Ito yung panahon na ipahinga mo because Mars moves into your 12th house, okay? Yung 12th house mo, yun yung house of healing and seclusion. Yung pag solo muna, mag-isa lang muna ako. Kaya siguro aalis kayo. Parang lalayo ka pa ng dalian sa kanila kasi kailangan mo magpahinga, kailangan mong mag-rest, kailangan mo ng walang maingay, walang maingay, walang magulo sa tenga, parang ganyan. So, go to that. At ngayon, tinatawag ka ng spirit guides mo na huwag kang papatol ha.
Kung magulo man, hayaan mo sila. Hayaan mo sila mag-ingay, hayaan mo sila maggulo. Ikaw kailangan kalmado ka lang. Huwag kang madadala sa ingay ng paligid mo and continue honing your emotions, ha? Panghawakan mo yung emosyon mo, isip lagi pairalin, dapat hindi ka sasabog, hindi ka agad mag-react o magsasalita based on your emotions. Kailangan kalma lang. I-seclude mo ang sarili mo, umiwas ka sa kanila and take a rest because nasa 12th house mo si Mars this time, okay, at the end of the month, okay? King of Cups being clarified by the Five of Pentacles. Yes, magulo ang paligid, struggling ang paligid, maraming mga away-away sa galot o mga problema here and there, pero kung kakalmahan mo lang at iiwas mo ang sarili mo sa mga negatibo, kakayanin mo ito, no? Huwag ka daw mag-alala because help is coming, ha. Kung medyo nahihirapan ka ngayon, kung medyo parang dapang-dapa ka na at parang hindi mo na kaya, sabi ng spirits mo, there is help coming. Kaya, kalma ka lang. Kalma ka lang. May taong napakabait, napakabukal ang puso na tutulong sa'yo para iagapay ka pakawala dyan. Pwedeng si lolo, si tatay, o kapitbahay mo na kapitan, o somebody that is really reliable sa buhay mo na parang pag ito nilapitan ko, alam ko tutulungan niya ako. Parang ganyan. So, find those people at kapitan mo sila. Sila ang aagapay sa'yo sa struggles mo this time. Okay? <coughs> Scorpio, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. Palakihin natin yung community natin doon. Tulungan mo ko mag 1,000 followers. I-follow mo ko doon. Tapos ang message ka sa akin, sabihin mo na galing ka dito. And see you there. Chat mo ko doon at kwentuhan tayo, okay? See you there. Kita-kits pa tayo doon. In the area of what's affecting your current energy of the Knight of Swords, sabi ng spirits mo, this is the right time for you to really mag-isip ka muna, okay? May mga bagay ka na parang dahil pagod na pagod ka na, gusto mo nang matapos, gusto mo nang ilarga, gusto mo nang gawin agad kasi parang ang tagal mo na itong sinusubukan, ang tagal mo itong tinatry eh. And then boom, may dumating sa'yo na parang okay, alam ko na yung right way, alam ko na yung right kong gagawin. Gusto mo na agad ilarga, gusto mo na agad i-push, no? Kahit wala naman nagbibigay sa'yo ng go signal, kahit wala naman nagbibigay sa'yo ng garantiya na okay na yan, sige, puntahan mo na. Ikaw gusto mo agad gawin. Gusto mo agad hakbangan. Gusto mo agad yung kamay mo nandoon na. Sabi ng spirits mo, maghintay ka. Okay? Maghintay ka ng go signal from someone. Maghintay ka na maging planchado muna. Maghintay ka na tignan muna yung lupa. Halimbawa, yung tatapak ka sa lupa, yung pala pag-apak mo, kumunoy pala yun. So, kasi nagmadali ka ng hakbang, hindi mo nakita kumunoy, lumubog ka. So, ibig sabihin, dapat dahan-dahan. Tignan mo muna. Pakiramdaman mo muna kung tama na ba, saka ka humakbang. Pag alam mo, ramdam mo na okay na, then push. Pero ngayon, sabi ng spirits mo, ingat-ingat sa passion, ingat-ingat sa pagkarera, ingat-ingat sa pag-andar. Kailangan hindi minamadali ang desisyon, ang kilos, ang paggawa, okay? Baka kasi may makaligtaan ka dyan, baka may makalimutan ka, balikan mo pa, di nagsayang ka pa ng oras, di ba? So, take your time. Nakita ko, take your time and don't rush yourself, okay? Knight of Swords being clarified by, I don't know why, narinig ko, ingat-ingat din sa mga sinasabi. I don't know why, biglang nakita ko yung image of tongue and swords sa parang medyo matalas ang dila mo this week, Scorpio. Kaya kagatin mo ang dila mo, ha? Huwag ka masyadong masalita. Naku, baka mamaya ma-misinterpret ka o makapanakit ka, hindi mo naman sinasadya, di ba? Pero ingat-ingat, okay?
Knight of Swords being clarified by the Knight of Wands. Two Knights are all about movement. Paggalaw, pag-abante, pagsulong sa mga bagay na gusto mong gawin. Si Knight of Swords, gusto mo bilisan. Gusto mo magmamadali, gusto mo ilarga na yan. Pero sa Knight of Wands, sabi niya, teka, i-enjoy natin yung proseso. Ingat, ano lang, dahan-dahan lang. Gusto ko ninanamnam ko itong bawat paligid, ninanamnam ko yung ginagawa ko. Parang ganyan. So, contradicting yung gusto mong pagmamadali and at the same time gusto mong maging sigurista. So parang sabi ng spirits mo, ano ba talagang gagawin ko? Bibilisan ko ba o hihintayin ko? So parang pagod na pagod ka na at that time. Pero sabi ko nga sa inyo kanina, you will have the Justice card here. You will get a confirmation or information from someone na parang kakapitan mo, na parang halimbawa may ina-applyan ka sa trabaho, sabi mo, mamadaliin ko ba tong proseso na to o hihintayin ko tawag nila? Tapos may darating sa yung tao na, huy, Scorpio, ganito gawin mo kasi ginawa ko na yan dati, ganito, ganito, ganyan. So ngayon maiisip mo, lalarga ba ako o bibilisan ko? Parang ganyan. So magkakaroon ka ng linaw this time on your next move. Kaya huwag kang mag-alala, help is coming for you. Sinasabi ko sa'yo, para malinawan ka sa next step mo. Especially in the area of your near future, you have the Seven of Wands here. Nakikita-kita na magtatagumpay ka dito. You're on the top of the hill, oh. Nasa taas ka ng hill na to. Ibig sabihin, nagwagi ka. Na nagkaroon ka ng victorious, victorious journey on this path. Naging mabagal ka man, naging mabilis ka man, ninamnam mo man, o nag-enjoy ka man, o nilarga mo talaga. Itong simula na gusto mong gawin, kinalmahan mo lang at ginawa mo lang yung effective move with the help of other people at nagpakatatag ka, ito ka, nanalo ka sa taas. Nakatayo ka sa taas dyan at kahit pinapoke ka man ng ibang tao o binabash ka man o hinihila ka pababa, parang hindi ka nila mahihila pababa. Parang ikaw yung nagwagi eh. Parang napatunayan mo na prove mo yung sarili mo eh. This is all about proving yourself and defending your stand, defending your position. So nakita ko na you're gonna end up in the near future on a position na maraming gusto yan. Parang yung pwesto mo, yung trabaho mo, yung magiging position mo in the near future, lahat ng tao gusto makuha rin yan. Kaya parang lahat sila gagawa ng paraan na gawan ka ng issue, gawan ka ng ganito, ganyan. Ikaw naman, kaya mo yan. Huwag kang mag-give in. Defend yourself. Don't be, huwag kang matakot sa kanilang mga gagawin. Kaya mo to i-defend ang sarili mo. And ikaw yung mag-reign supreme. Basta gawin mo lang yung ginagawa mo. Be professional. Do the right thing. Nasa iyo ang batas. Nasa iyo ang kapalaran this time. Kaya gawin mo lang yung tama. Everything will be fine. Nakita ko rin dito na basta lagi kang handa, okay? Kung may dapat aralin, aralin mo. Hindi pwedeng hayahay, hindi ka pwedeng kampante, hindi pwedeng parang masyado kang confident. Kailangan everyday you keep working because maraming taong handang pumalit sa pwesto mo. Kaya kailangan gawa, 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 laban, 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 and be serious in your game. Be serious in your game and everything will be yours, okay? The Seven of Wands being clarified by you have the Four of Cups. It's all about the things na kulang sa'yo. Masyado ka daw nag-worry kasi. Masyado ka nakatingin daw sa mga bagay na wala. Sa mga bagay na ano ba yan, di nakuha, ano ba yan, wala yan, ano ba yan, puro nega, di ba? Kaya hindi mo daw makita yung mga magagandang bagay. So sabi ng spirits mo, uy, mananalo ka naman, magwawagi ka dyan sa ginagawa mo. You're the best among the other people in that position. So bakit parang feeling mo pa rin kulang ka? Bakit parang feeling mo pa rin di ka pa rin masaya?
So bakit parang laging may nakukuha kang goal, tapos paangat, parang ang paangat, parang hindi ko to, ito ang gusto ko, gusto ko yun. Pag nakuha mo yun, hindi ito ang gusto ko, gusto ko pa yan. So parang, well, normal naman sa tao yan na parang pag nakuha na yung gusto nila, may umaangat pa, may other bigger goal pa na gusto marating. Pero sabi ng spirits mo, learn to appreciate what you have, ha? Kasi maraming ibang tao dyan na pwedeng umagaw niyan. Na maraming tao dyan naghahangad ng gusto mo. Kaya i-appreciate mo daw yung meron ka at ilaban mo yan. Continue fighting for what you have while praying for what you want. Yan nakita ko sa'yo, Scorpio. Napakagandang mensahe. Defend, fight, and appreciate what the blessings that you have right now. And then, patuloy ka pa rin mangarap sa mga gusto mo. Hindi naman masama yan. Hindi naman yan mali. Kasi tao ka lang din. Nangangarap ka ng palaki ng palaki. At yan talaga ang nature of human, di ba? At ngayon, basta pahalagahan mo lang yung meron ka at makukuha mo rin yung para sa'yo. Okay? In your challenge, you have safety. Safety is the foundation of life. Cherish the calm moments. Yes, ito yun. Kalmado ka lang. Most especially at the end of the month on end of August, no? Because time na talaga to crave for privacy and seclusion. Pahinga-pahinga ang kailangan mo. Doon, kailangan mo maramdaman na safe ka eh. Kailangan mo maramdaman na, hay, makakahinga ka na maluwag eh. Because Mars is entering your 12th house. So, kailangan talaga safe ka doon. You're healing, no? Naghihilom ka sa mga bagay na mapanakit, sa mga bagay na magulo, and iseclude mo ang sarili mo. Umiwas-iwas ka para maramdaman mo yung katahimikan ng buhay. Now, the message, yan, meditation. Meditation connects you to your inner self. Yan, kailangan mo talaga ng kalmado, tahimik na lugar, lumayo ka sa gulo, umiwas ka, find your own self, and magkaroon ka ng barikada dito, harangan mo ang sarili mo, put boundaries against other people na medyo nangingialam, inaapakan yung boundaries mo, inaapakan yung privacy mo, no? Parang kada gawa mo, nandyan sila, nakahaba ang leeg nila, nangingialam sila sa'yo. So, put boundaries, magkaroon ka na ng harang against them para yung meditation mo at kalmadong buhay mo ay hindi nila magalaw, okay? In the area of your challenge, you have the King of Wands. Like I've said kanina, maraming mga tao sa paligid mo ang nega. Mga tao na gusto kang i-down, gusto kang ibagsak, mga tao na hindi naniniwala sa'yo o binabash ka. Pero ang punto dito, Scorpio, ilaban mo yung pangarap mo because King of Wands is a go-getter card. Okay? Passion to. Very, very passionate ka, Scorpio, di ba? Kaya nga, <laughs> lagi ka na may misunderstood, parang it's you against the world lagi kasi stubborn ka, kung ano gusto mo, gusto mo. At eto ka, you are the King of Wands this time. Ilaban mo yung passion mo, kung ano yung paniniwala mo, pangarap mo, go defend this. And so good, kung bagong simula man to, ilaban mo yan. Because alam ko nakikita mo kung gaano kahalaga to at kung gaano kaganda, kung gaano ka-promising yan. Kaya continue having the vision of the future that you want to create at mapapasayo yan. King of Wands being clarified by, you have the Wheel of Fortune. Nakikita ko rito kaya to challenge talaga. Kaya sa challenge area mo, kasi baka umurong ka, baka panghinaan ka na loob kasi nga, halimbawa sinabihan ka ni ganto, binash ka ni ganyan, minaliit ka ni ganyan, kasi mo, ah, oo nga, sige, wag na lang. Minamaliit mo na bigla yung iyong pangarap. So ngayon, kailangan talaga lumaban ka, maging matapang ka pa para patuloy na umikot ang future mo. Kasi ang ganda ng kapalaran mo, oh, nagbabago na, gumaganda na. Kaya nakita ko na kapag pinush mo yan at tumapang ka, lalong iikot to in your favor. Okay?
In the area of your fortune, you have joy and delight. Open your heart to joy. Ito yung pagkakataon na mag-enjoy ka naman ha. Dalawang cards na nagsasabi ng enjoyment and communication and love, the King of Cups and the Two of Cups. Kailangan ngayon, i-enjoy mo ang buhay mo. You don't need to really kumunot ang noo at maging nakakubado ka dyan at pinaproblema ang buhay. You have to really let loose and have fun, okay? Nakita ko rito na parang time na to na hanapin mo yung kaligayahan mo with the Fool card and the Nine of Cups. It's all about your fulfillment, happiness, contentment. Yung talagang bubuo sa'yo. At doon manggagaling ang joy mo, okay? Another message, you have impasse. Reflect and redirect your energy. May mga bagay doon na parang dead end na. Tingnan mo, yung kuneho, hindi siya yung squirrel pala, hindi siya makadaan kasi sarado na yung daan. May harang na. Parang ganoon din sa buhay mo. Pag alam mong wala ka na mapipiga, umalis ka na. Go out, move on, and chase new things. Start over. Pag medyo wala ka na mapipiga dito, huwag ka magstay dyan. Maghanap ka agad ng iba. Patungo ka pa rin sa ibang landas o ibang ruta patungo sa goal mo, okay? Kung merong hindi gumagana, hindi umaandar, eh, mag-i-stay ka pa ba dyan? They go push ka sa ibang paraan, okay? Especially here, in the area of fortune, you have the Eight of Cups. Kailangan kung medyo hindi ka na happy, hindi ka na fulfilling, hindi na maganda, iwanan mo na. Most especially here, Scorpio, in your astrology and planetary alignment on new moon in August 22. Kakatapos lang, August 22, meron tayong new moon in Virgo. It might expose issues with a friend, kaibigan, co-worker, or kagrupo mo, or in your community. Parang medyo may ma-expose na problema sa kanya or gusot sa inyong dalawa ng kaibigan mo. Kaya it's either gonna end the relationship or i-fix mo pa. Nasa iyo yung kalakasan this time to choose kung ka-fix-fix ba yung relasyon na yan o hindi na. Pero sabi ng spirits mo, parang lalayo ka eh. Parang this is the right time for you to really detach yourself. Kaya nga sabi ko sa iyo, at the end of August, kailangan mo ng seclusion, kailangan mo ng pahinga, kailangan mo ng privacy. Kasi yung Mars mo nasa 12th house mo. So ngayon, para you need your time alone. Kaya umiwas ka na para siguro hindi ka sumabog, hindi ka makapagsalita ng masama, hindi ka makagawa ng mga bagay based on your emotions, para hindi maapektuhan yung mga pangarap, yung mga wishes mo. Okay? Kung ngayon, detach yourself, umiwas ka, umalis ka. Kung talagang dead end na, go move. Huwag ka magstay dyan. Okay? The Eight of Cups being clarified by the Eight of Swords. 888 is here. Eight of Strength, Eight of Swords, and Eight of Cups telling you, yes, abundance is coming and you have the power. Okay? You have the power to move. You have the power to create. You have the power to decide. Kung talaga mapanakit na at parang feeling mo stuck ka na dyan, feeling mo na hindi mo na kaya, go, go, move na, and palayain mo ang sarili mo. Because this is really a free freedom time, a freeing time for you. So congratulations, mapagpalayang time ito para sa'yo. At piliin mo lagi ang sarili mo, piliin mo ang kaligayahan mo. Doon mag-uugat ang tagumpay mo, okay? In the area of your divine messages, you have, don't let your past hold you back. Huwag mo daw hayaan na makapigil sa'yo umalis at magsimula muli yung mga naranasan mo sa past mo, okay? Kumayod ka ng kumayod, nadapa ka na ilang ulit, pero naging matatag ka. Imbes na mag-give up, naging malakas ka at tumibay ka. Yun na lang ang pangkapitan mo. Pero Yung past mo, past heartbreak, past people, o past mistake, dapat di ka mapigilan yan. Yung mga regrets mo, yung mga pagsisisi mo, dapat di yan makaharang sa'yo, okay? Another message you have, don't let pride get in your way. Oh, ngayon, be humble. Kung kailangan makinig, makinig. Kung kailangan matuto sa pagkakamali, matuto. Kapag someone is criticizing you, makinig ka. Hindi pwedeng ego ang pinapairal mo. Be humble to accept criticism, to accept love from other people, to accept help, no? Be humble and everything will be fine. In the area of your divine messages, you have Two of Cups here. Kailangan mo ng communication, ugnayan, ano? Nakita ko talaga some of you, tulad ng sinabi ko kanina, para may problema with friendship, no? Kung kaya pang i-fix, edi i-fix mo. Pero kung sa oras na to, naramdaman mo na, hindi ko muna kayang hawakan yan, layo muna ako, magkaroon muna tayo ng space or gap, go push para makapag-isip ka. Pero kung kaya mo pa tong i-fix, i-fix mo, no? Because sayang din naman. Nakita ko na it's all about your communication and connections this time. Ugnayan with other people, your relationships, your friendship, ano, yung talagang connection mo ang kailangan mo pagtuunan ng pansin. So, sabi ng spirits mo, have a clear communication. Dapat yung salita mo malinis, maayos. Kaya talaga sabi ko sa'yo, nakita ko kanina, tongue eh. Dila at saka matalas na espada. Parang baka makapanakit ka with your talk, with your language, with your speech. Kaya kagatin mo ang dila mo ngayon para hindi ka mapanakit, para hindi ka ma-misinterpret, at maintindihan yung gusto mong sabihin. At hindi puro emosyon. Kailangan isip ang gamitin mo para masabi mo ng tama at hindi lalong gumulo ang away o ang problema. Okay? A Two of Cups being clarified by you have the Judgment card. Yes, ngayon magising ka sa katotohanan na parang, okay, ito gagawin ko, ito ang tamang paraan. Kung kailangan ko lumayo, lalayo ako. Kung kailangan ko sabihin ng katotohanan, sasabihin ko. No, ngayon magigising ka sa dapat mong gawin. So, listen to your intuition. Ngayon, malalaman mo na kung ano yung dapat at hindi dapat with this connection. Okay? Just do the right thing. And nakita ko naman kung ano yung nararamdaman mo, huwag mo iwasan. Huwag mo i-invalidate yung pain mo. Huwag mo din i-invalidate yung pain niya. Ngayon, just relax and take a moment muna apart para maisip mo yung tamang gagawin. Parang, okay, ngayon gets ko na po gagawin ko, God. Naintindihan ko na po, alam ko na yung gagawin para sa ugnayan na ito. Okay? Listen to your heart kung ano yung gagawin mo moving forward. Kung i-fix pa ba yan o i-end na. Okay? Nasa iyo ang bola this time. Outcome mo ito, bigyan mo lang kita ng fortune cards. Una-una, you have wreath, sorrow over loss. Baka sa friendship ito or sa mga iiwanan mo mga pagkakataon na mas masakit, nakakapanghinayang, pero part talaga yan. Binabago na ni God yung buhay mo, nag-upgrade ka na. Kaya kung may aalisan ka man, may iwanan, parte yan, kayanin mo, nag-a-adjust ka pa, hold on with your strength, magpakatatag ka, especially here with a strength card, everything will be fine, okay? Another message, you have crib, birth or conception of a child or enterprise. Baka daw meron ka ipapanganak na bagong negosyo, bagong property, or bagong sideline, baka ganyan, or baby. This is a confirmation na may darating na bago sa buhay mo. Another message, you have May. Importante po ba sa inyo ang buwan ng Mayo? Baka may anniversary or birthday or special occasion. Kung wala naman po, this is a confirmation that this reading is for you. May milestone ka daw sa buwan ng Mayo.
Another message, you have star, guaranteed success. Yes, meron ka daw guaranteed success na mag-i-stretch hanggang Mayo. So congratulations para po sa inyo. Scorpio, ito po ang inyong outcome. But first, ihanda mo na ang iyong isang tanong, isang sagot. Sasagutin ko po yan after this, okay? Scorpio, ang outcome mo for the week August 25 to 31 ay you have, wow, Seven of Pentacles. Sabi ng spirits mo, magkakaroon na ng magandang bunga. Kaya ngayon, relax ka lang. Nakita ko rito na magkaroon ka ng mahabang pasensya, ha? Mahabang, mahabang pasensya. Consistent, small, repeated action will give you the outcome na gusto mo. Hindi pwedeng gusto mo, gusto mo, nandiyan na. Kailangan hinihintay, nagtsatsaga, kung kailangan pang ayusin, ayusin, kung kailangan pang pagtrabahuhan, pagtrabahuhan mo, at huwag ka maiinip sa paghihintay mo. Okay? Okay? Especially this August 28, first of 5 Uranus-Neptune sextile ito. Marami pa to. At ina-urge ka na i-build mo yung trust. Magtiwala ka lang. Tingnan mo, nakatingin siya sa mga bunga, sa mga prutas niya. Nagtitiwala lang siya na magbubunga to ng maganda at mapipitas din niya. So ngayon, trust in your consistent effort, consistent work, at everything will be fine. Yung ginagawa mo, magbubunga din yan at God's perfect timing. Okay? The Seven of Pentacles being clarified by the Seven of Wands. 777 is here. Seven of Wands, Seven of Wands, and Seven of Pentacles, telling you napaka-lucky mo, napakaswerte mo this time. At kung ano man yung hinihintay mo, you will come up on top and mapuprove nyo din sa kanila na tama yung ginagawa mo. Yung mga bagay na hinintay mo tapos binabash ka ng ibang tao na, "Huy, Scorpio, ano nang balita? Ano nangyari? Bakit wala pa?" Sabi mo, "Hindi, hindi, hihintayin ko to. Para sa akin to." Dahil naghintay ka, you have your hope high at talagang nanalig ka sa mga wishes mo. Eto, nasa taas ka ngayon at nakuha mo yung gusto mo at kahit anong bashing nila, hindi ka na maapektuhan kasi napatunayan mo sa kanila na yung outcome na hintay mo ay magiging totoo. Okay? Scorpio, napakaganda for you. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. Close your eyes, Scorpio. Mabilisan lang ito para sa iyong isang tanong, isang sagot. Yun, tumapon. You have 1 and you have 2. Bigyan kita ng angel card because your angel guide, nasa tabi mo siya ngayon clarifying this question. You have 1 and you have 2. Okay, Scorpio, open your eyes. Inhale and exhale the answer to your question. You have the Strength card upright. You have the Ace of Cups in reversed. You have remain positive and you have a year from now. Okay, napakalinaw sabi ng spirit angel mo, a year from now pa ang resulta ng question mo. And remain positive. Huwag kang panghinaan loob, huwag kang mag-quit, huwag kang mawawala ng pag-asa. Gaganda pa yan, a year from now pa ang epekto niyan. Sabi naman ng angel mo, sabi ng spirit guides mo, with the Ace of Cups in reverse, nawawalan ka na ng pag-asa. Nawawalan ka na ng tiwala. Sabi ngayon, kumapit ka lang, kapitan mo, maganda pa rin ang bunga niyan, okay? And Strength card, upright, magpakatatag ka. Huwag kang bibitaw. Kapit, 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 huwag kang matakot. Meron pa yan. Meron pang magaganap dyan. A year from now, it will be yours. Sa ngayon, sa oras na to, it's a no. Pero a year from now, it's a yes. So, kapit, kapit, maniwala at manalig, it will be yours. Okay? Scorpio, ito po ang reading mo for the week and also your isang tanong, isang sagot. Sa po kayo nakaresonate, sa po kayo nakarelate, comment down below na reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Scorpio. I love you. This has been James for JAMES TAROT PH. God bless everybody.